May kaunti akong takot sa alimasag kasi ang hinuhuli ko sa amin, kalong. Dito kasi malalaki yung ano niya, pangkagat. Kaya ang ginawa ko, tinuhog ko na lang siya ng pana. Hinuli ko siya kaunti. Sabi ko, akin ka muna. Ayun, tinamaan ko naman. Kaso sabi na dapat di mo pinana. Gulat ako dyan kasi ang jellyfish to the rescue. Kaya takot na takot ang dudong. Buti tinamaan. Kaya worth it naman yung pag-aantay. Ayan o, nakita niyo yung pangkagat. Malaki, malaki pa sa ngipin ko. Dalawa yan sila magkasama. Ay, yung isa andun na tumakbo na sa gilid. Kaya nung pagkuha ko sa kanya, tinandaan ko muna yung isa kung saan siya nagtago. Andun sa ilalim. Kaya nung nakuha ko siya, nadampot ko yan. Sabi ko, ay salamat kay nahuli rin kita. Eh ang problema, wala akong lagayan na butangan. Kaya ang ginawa ko, tinanggalan ko muna ng isa niyang pangkagat. Sabay itinusok ko sa kanya para hindi muna siya no, gagalaw-galaw. Kaya ang isa huhulihin ko, nilagay ko yung isa. Andyan yung isa sa ilalim, nagtatago. Ay no, nahihiya pa sa akin. Ayan, andyan lang siya sa ilalim, nagtatago. Yan. Kaya yung na-confirm ko na andyan siya nagtago. Ayun, pinana ko na naman, nahuli na naman siya. Ay, dalawa yan guys na magkasama. Ay, sabi ko, ay, swerte naman, no. Hindi tayo makasisid guys kasi nga wala tayong pangsisid na flashlight na pang ilalim ng dagat mapasukan. Kinagat pa ako dyan ng walang hiya, tigidig giliw. Buti kaunti lang, no? Kumudlit lang siya ng konti sa balat ko. Ayan, akala ko ano yan, nala lang pala. Kaya guys, pumunta na ako doon sa lagayan kasi dalawang piraso yung nabitbit ko. Medyo may balat pa dyan, no? Balat pisot kung baga tawagin sa amin sa Mindanao. Kaya dinampot ko na rin pangkilawin. Guys, subscribe, like, and share na kayo. Bye-bye!